So, para makapag-install tayo ng Monster Hunter, punta tayo sa Google, i-search natin yung Monster Hunter. Then dito sa w w w dot emulator games dot net. Then nasa English version na to kasi yung iba is Japanese version. So nagve-verify siya. Tapos to, then save game. Magda-download. Then after siya mag-download, tingnan mo natin dito sa, diba, download na natin siya. So mag-install ka ng ZArchiver, then sa download, ito yon. Ito. Tapos extract mo lang siya. Then, or ito, then ipupunta mo siya sa folder na to. Yan. So extract here. Yan. Cancel natin kasi na extract ko na siya, no. Then pupunta tayo dito sa P P S S P P. I-ano lang natin to. Mag-loading siya. So dito sa games, magba-browse ka dito. Ito. After nya, ilalagay mo to kung saan mo siya nilagay na folder. Kunyari, na-use mo na siya. Pindutin nyo lang yung use. Then, balik tayo doon sa mismong game. Recent. Ito na siya, guys. English version siya. Meron tayo dito. Load state natin. So, para ma-check natin kung English na siya. Kaya natin siya dito. Ayan. As you can see, English na salita na hindi na siya Japanese. So, ganun.